Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito, aming po ibabahagi po sa inyo ay ang buhay po at pakiramdam ng isang magbababoy sa pagbenta ng kanyang mga alaga. Pero bago po ang lahat, papakita po namin sa inyo ang aming na-harvest na saging. Hindi po nakuha na nung nasa puno pa dahil ang laki po nito, walang magbibideo at tatlong tao po ang kailangan na mag-assist para hindi po masira ang saging na to. Salamat sa Diyos at binigyan niya tayo ng ganitong biyaya. At ipapakita po namin sa inyo ang update dun sa aming mga sisiw ng anak ng 45 days. 2 weeks na po sila. Ayan po, makikita nyo yung pinagbago na ng kanilang mga katawan. Nakakatuwa po dahil yung iba po talaga is nakuha yung broiler na katawan nung tatay nila. Pero ang kanilang nanay is native naman po. Yan po, halos sa naubos ng kanyang balahibo dahil nga po may kalahati siyang broiler. Sana po ay maganda ang kalabasan nito pagdating ng panahon. At meron po kami ditong baboy na look-alike siya ng kanyang nanay. Ayan po ang baboy namin na manganganak yan sa June 23. At ito naman ang kanyang anak. Magkamukhang magkamukha eh. Pero yung pong anak niya ay gagamitin po para sa piyesta nung nakaraang May 15. Dahil po kaya pagpiyesta, nag-aalay po kami ng karne para po sa mga paswerte po sa ating buhay. Pasasalamat na din po natin yon. Yan po kasi ay tradisyon na po dito sa aming lugar. At talagang Thanksgiving na po yan para sa biyayang natatanggap natin sa ating Diyos na may kapal. At tayo dadako naman po sa ating topic para sa ating video na to. Ito po ay yung araw na ibebenta po natin ng ating mga alagang baboy dahil kailangan na po natin ng ma-dispose sila dahil kulang nga po ang aming budget sa pakain. Ano pa lang po yan sila, 2.5 months. Hindi po namin nakumpleto ang 3 months dahil wala na po kaming budget sa kanilang pagkain. Pero okay naman po ang kanilang timbang. Ganun po talaga kapag wala ka ng budget ay kailangan na pong i-dispose yan ng magbababoy. Kahit po masama sa loob namin na inalagaan namin sila simula pa nung maliit sila. Yan nga po pala anak po yan nung malaking baboy namin na puti.
Pero po kung makakakuha po kami ng pondo ay sasagadin po namin hanggang 4 months sana. Yun po kasi ang napakagandang mag-dispose ng mga patabaing baboy. Sa 4 months po ay talagang maganda na ang katawan nila at kikitain rin po ng mga hog raiser. At lalo na po ngayon, mataas pa rin po ang live weight ng ating mga patabaing baboy sa merkado. At ayan nga po ang aming mga biik na turukan na yan sila dyan ng ano ba yun? Yung purga po, dahil po iwawalay na po yan sila. Yan na po yung last day na kasama nilang kanilang nanay. At yun na po, harapin na nila yung kanilang buhay na sila na lang. At ang iwawalay nga po pala namin dyan is yung kanilang nanay. Kasi po dati ang ginagawa namin, yung mga biik po ang tinatanggal namin dun sa kulungan ng inahin. So ngayon po tinry namin talaga na yung inahin po ang tatanggalin namin para hindi naman po sila may stress dahil kapag ka po sila talaga ang winawalay, maninibago sila dun sa kulungan na kanilang paglalagyan. Hindi katulad po nito na dito talaga sila ay pinanganak, nasanay sila dyan simula nung paglabas nila sa sinapupunan ng nanay nila hanggang sa umidad sila ng 30 days. At bago pa naman po ako magpatuloy sa aking ikinukwento sa inyo, kami po ay humihiling sa inyo ng konting tulong na subscribe po ng aming channel upang lumago pa po ang channel na ito, upang maitulong din po namin sa iba. Pwede na rin po ang mga like, comment, and share. Salamat po. Katulad nga po ng sinasabi ko kanina, ang buhay po ng magbababoy ay talaga pong hindi po madali. Ang pagbababoy po ay kailangan po natin ng pondo. Tulad po na sinabi ko kanina, naibenta po namin ang aming mga baboy ng maaga dahil nga po kulang kami sa pondo sa pakain sa kanila. Pero kahit papano maganda naman po ang timbang na nakuha namin. Pero po sinabi ko rin kanina, kung meron po kaming mga pondo na makukuha o may hiraman, ay talagang sasagadin namin na ang kanilang 4 months na pag-aalaga para po maganda po ang kanilang timbang at ang pangangatawan talaga maalagaan pa ng husto at maganda rin ang kikitain siyempre ng mga magbababoy na katulad namin.
Bali, nakikita nyo po sa video, ganyan po ang style ng aming papapakain sa aming mga biik. Kapag ka po nagbigay kami ng feeds, nagbibigay din po kami ng tubig para po sabay po nila ma-absorb yung feeds at saka yung pagkain. Hindi po sila mahihirapan mag-digest. At hanggang dito na lang po ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. Happy farming po sa ating lahat at God bless po sa ating lahat.